Samahan niyo kami sa aming biyahe papuntang Sagada. Late upload na nga to pero susubukan pa rin natin na ibigay sa inyo yung mga breakdowns na pinuntahan namin. Ang mga kasama natin dito ay sina Bro Mack at Sis MJ. At meron din kami dalawang kasamang lalaki na sina Boss Trenz at saka yung isang yan na parang may sariling mundo na si Kuya Alfred. Anim lang kami sa biyahe namin pero sigurado namin na naging masaya yung biyahe namin at walang masyadong hassle. Hindi masyadong nakasama sa amin si Boss Trenz sa mga gala dahil PWD siya. At hindi rin naman namin gusto na mapapagod siya na nahihirapan sa kakahabol sa amin. Kaya't minarapat na lang din namin na doon na lang muna siya sa loob ng transient habang kami ay sinusubukang enjoyin ang stay namin dito. Wala namang problema sa kanya na ganun yung sistema, so nagpatuloy kami. Bali yung naging daan pala namin dito is yung galing Baguio tas sa Atok sa Benguet ang daan namin sa may highest point na highway system. Hindi ko na naisama yung pag-take off namin sa may Commonwealth dahil nagkita-kita kami sa bahay nila Bro Mack at doon kami nagplano. Bali yung bahay nila Bro Mack ay nasa Batasan banda, so doon kami nag-meet up at doon na rin kami nagplano ng mga ruta at kung saan kami dadaan. Nagulat nga rin ako dahil ako yung pina-spearhead nila dito. Pero <laughs> first time ko magpunta ng Sagada. Pero awa ng Diyos, naitawid naman namin dahil lahat naman kami nakikipag-cooperate sa kung sino ang mauuna at kung sino ang dudulo. Meron din naman kami mga intercom ng Freedconn. Ako at ang aking OBR naka T-Max S Pro, si Boss Trenz ay naka R1, si Bro Mack naman ay naka Freedconn Hero, at si Kuya Alfred naman, may intercom siya pero yung hindi makakakonect sa amin na lahat Freedconn. Kaya yun din ay isang kahalagahan kapag naka long ride kayo, dapat i-make sure nyo na makakakonekta kayo isa't isa. Kaya ang ginawa namin ay kinonect na lang namin siya doon sa OBR ni Bro Mack. Since yung OBR ni Bro Mack ay naka Freedconn, TVcom lang din na pwedeng pang dalawahan lang at hindi makakakonekta sa amin na group intercom. Sarap din sa feeling yung meron kang mga nakakasabay na hindi nyo mga kasama o kagrupo kagaya nito at nakakasabay nyo sila na biyahe. Kaso dito nga sa instance na to, huminto kami sandali dahil meron ngang naging problema kasama namin na si Bro Mack sa kanyang preno. Lumulusot daw yung preno niya at hindi kumakagat yung brake pad niya sa rotor disc. Isa din yan sa mga magiging paalala natin sa mga gusto at nagbabalak mag long ride na dapat palagi kayo merong dalang mga tools para mag troubleshoot sa mga motor. Or kung ayaw nyo maaberya, make sure nyo na bago kayo bumiyahe, naka PMS yung mga motor ninyo na maayos before kayo umalis. Na-check nyo lahat, brake fluid, brake pads, change oil, engine oil, gear oil if applicable, bearings, gulong, at anything na makakapagpasagabal sa biyahe ninyo, especially pag long ride. Dito nga, naabot na namin yung Welcome to Mountain Province na art. Napag-decide kami na mag-picture taking na lang. Ito yung picture.
After nga nun, nagpatuloy na kami bumiyahe at nung medyo nakaramdam kami ng gutom, pagod, huminto muna kami saglit upang mag-stop over para makapagpahinga naman kahit papano. Yan din ang huwag niyong titipirin kapag nag-long ride kayo dahil mahalaga ang pahinga. Sabi nga nila, di baling mabagal, makakarating ka rin. Dito nga, nagpatuloy na kami pumunta dun sa una naming destination sa Sumaguing Cave at nakita namin tong aso to na parang tao matulog. Hoy, hindi yan. Si Bro Jun yan. Na dapat pala bago kami nagsettle dun sa transienta namin ay nagpa-register na muna kami dahil needed ito. Huwag kayo mag-alala dahil meron namang mga guides at may step by step naman para malaman mo kung ano yung mga next mo na dapat gawin. Ito yung orientation na i-explain sa inyo yung mga pwede niyong puntahan at yung mga dapat at hindi nyo dapat gawin habang nag stay kayo dito sa Sagada. One thing na kailangan nyo i-make sure is yung noise curfew na after certain hour, hindi ka na po pwedeng mag-ingay dahil nirerespeto nila dito yung peace ng lugar dito sa Sagada. After nga nung orientation ay dumiretso na kami doon sa aming gustong puntahan, which is ang Sumaguing Cave. Isa daw ito sa mga pinaka-delikado na cave sa buong Pilipinas. Dito nga, lalogbook muna kayo bago kayo bumaba para make sure lang nila na naka-register kayo. Pakinggan yung sasabihin ni Bro Jun.
Ako, ito na naman tayo sa mga hagdan-hagdan, pre. Tayo dyan.
Ito pala si Kuya na naging tour guide namin. Kwela yan siya, tsaka marami kwento. Nakakatawa nga rin dito dahil hindi ka masyado mabobored at mararamdaman ng pagod dahil ginagawa nila ng kwento yung bawat mga rock formation sa loob ng kuweba. At marami ring orientation, making sure na alam mo kung ano yung mga kailangan mong gawin bago ka pumasok. Tignan siya, tuwan-tuwa oh. Pero mamaya akala mo parang mamamatay na yan sa sobrang hingal pag akyat uli. Buti na lang din dahil si Bro Mack hindi rin siya masyadong nahirapan at natulungan niya kami sa pag-akyat baba. So parang ang nangyari ay dalawa yung tour guide namin. So kailangan mo talagang maging dahan-dahan at mag-ingat sa mga tatapakan mong bato dahil minsan madalas sa kanila ay mga basa at baka madulas ka at dumausdos ka sa pinakadulo. Ang maipapayo ko, kung gagawin niyo yung gantong itinerary pag nagpunta kayo ng Sagada, make sure niyo na hindi tsinelas yung dala niyo kundi sandals na makapit at kumakapit sa mga kahit na madudulas na mga bato. Kung pababa kayo ng pababa sa kuweba ay mas lalong dumidilim kaya nahirapan na rin ako mag-video. Dito nga ay si Kuya Jun ay nadulas at tumama ang kanyang tuhod at nangamba kami dahil akala namin napilay siya. Pero sa awa ng Diyos, okay lang naman siya at nakapaglakad pa after niya. Yan, tingnan siya, konting kaw-kaw-kaw lang, parang hindi lang siya nadulas at
Ano kuya, kaya pa?
Oo. Hindi, naano ko lang.
Sakit?
Kaya.
Masakit?
Kaya, na ano lang.
Napi...
Na persa dito.
Puwersa kasi. Sino nga ka tumalon?
Hindi na tumalon, nadulas yung pako.
Di pa.
<laughs> Doon na pregnant, doon na buntis si ano, si Kifi. <laughs> Panis ka, may kwento si Kuya. Oh, picture daw, picture.
Sayang.
Sige, sayang ang picture.
Feeling ko susunod yung ano, yung may bata.
Ay, kaya nga, wag na.
Ako kaya ko. Kem, huwag kang dudulo dyan. Pag malula ka, mahimatay ka dyan.
Uy, kuya,
Bumaba para makipagtagpo sa king. Ngayon nandyan ang the king and the queen. Ang tanong ngayon, nakikita niyo ba sila?
Ah, hindi ko nakikita ngayon, boss. Wait lang.
Parang may tatlo.
Hindi tayo.
Ha? Ano?
Before and after.
<laughs> Yung mismo. Yan yung gagawin, ano? Uwilit ka pa? Ikaw, ito wala naman to eh.
Wala kayo dyan. Lokal.
Bunga na nga.
Wala kayo dyan.
Ikaw.
Isa pa.
Anong isa pa? Hindi na. Black out, black out.
Ibig sabihin nakaligtas ka. Hindi ka nakuha ng engkanto.
Ayaw pa sa'yo nila.
Ano? Kaya pa?
Init.
Babalik pa raw kayo.
Bukas na uli. Kabila naman yung extreme, tig 1.5. Ayos, ayos.
Hello. Hindi, tubig. Hindi ikaw.
Hindi naman nauuhaw na eh.
<laughs> Yung tubig daw, hindi ikaw. Patay tayo dyan.
Joke lang.
Ano yan?
Parang linggo-linggo na tayo magkasama.
Check natin yung asawa ko din. Pulubin na.
Oo nga eh.
Linggo-linggo tayo magkakasama. 3 linggo na tayo magkakasama.
Ah, ito pa oh. Sige, ano yan? Anong kulay niyan kanina, kuya?
Puti ito eh.
Puti.
Ngayon, naging puti na eh.
<laughs> Dirty white na nga.
Putim na siya ngayon.
Buti.
5K, no? Parang pwede yan, ah, pang self-defense.
Gusto mo ba?
<laughs> So,
Gusto mo? Gusto mo?
Self-defense.
Yung anak niya. Five, yung anak niya.
Ayoko niyan. Ito na tayo.
magkano yung ganyan?
Ito magkano yung ganyan?
Katana yan eh.
350.
350.
Oh. Oh.
Mahal. 5 din, 5K.
Ito yung bunso. Ito yung bunso. Gusto mo makita yung ano, ama?
Napaisip na ako eh, ate. Pabukas nga ako niyan, te.
Grabe, oh. Stainless.
Wow.
Stainless siya, bro.
Try nga kung maano.
Mabigat na mabigat.
Try mo nga dito. Wait, dito, dito.
Kung masulis.
<laughs>
Grabe, ang talim.
Oh, tumutukod.
Hindi kasi dumadulas ako.
Oh, pag dumudulas ako, ibig sabihin.
Normal ako chilo kasi. Grabe.
Mahaba oh.
5. Lahat yan, ate, 5K.
Ginanyan mo. Bubunutin mo pa lang.
Wala na, palitin na yan.
Hati-hati na yung ano, mansanas.
Oo.
Wala, ate, no?
Ah, mas maganda yung may ano,
Parehas lang.
Tas eto, parang itak lang siya.
may ring. Magkano yung itak eh?
4, 5, 6, 5.
Yung 4 or 5 maganda.
Bakit, mas maliit yung talim kasi. Okay.
Bibili mo ako ng ganito.
Doon ka na lang sa mahaba.
350. Nagdagdag na naman siya ng koleksyon niya, sis, oh.
300.
Ano yan?
Pangtalim daw.
Panghiwa daw ng ano sa camping ba?
Ang dami, ang dami. Ang dami mo na.
Pangkaliskis ng ano?
Hindi, ate, at pang sibuyas lang yan.
Ito kasi tinan mo.
Yung isa pang bawang daw.
Hindi, ito kasi.
Ito pang ba ano, pang ano to, pang
Ano na?
Ito kasi bag ano, yung may itatago mo sa bag.
kamatis oh. Pang sibuyas ito, pang kamatis.
Ay, Diyos ko po.
Pwede na pang kamatis.
<laughs> Ano pa ito, to? Ano yan, pang yelo. Kasi ito, pang...
Pang kamatis. Pang kamatis.
Diyos ko po.
Oh, may pagkain.
Kinumpleto mo na yung ano ah.
Kamatis. May lagari dito.
Ano ka tawag dito? Si Bob the Builder ka talaga eh.
May ano, may naganto rin ako nakita sa ano bro eh, sa Baguio.
Bag mahal oh.
Binibenta nila. Ito kasi galing abroad.
Magkano? Magkano yan? Magkano yung mga ganun?
Binili ko ng ano. Mga nasa ano yata.
Libo din.
Mga 6, magkano? Yung parang tao? Mahal din bro eh, kasi matalim din to.
Oo.
Matalim din to eh. Oh.
Oo, ayun ginagamit mo sa yelo no last time, di ba?
Oh, ilang gagano'n ko ng yelo pero hindi pumupurol, no?
Ayan na lang.
Bunso.
Ayan naman pang ano yan, pang sili.
Hindi, pwede mo itong ikwintas. Ayun oh.
Hindi, pang sili yan.
Pwedeng kwintas yan.
Ayos ah.
Tapos, may talim?
Meron, meron.
Oo. So, isaksak ko sa liig mo.
Wag! Yun lang yung pwede para matry natin kung matalim. Talaga to.
Alam mo, kahit ganito to, bro, nakakapatay ito, bro.
Oo. Oo, pag tinarak mo sa leeg.
<laughs> Liig.
Ang liit ng
Yakult kayo dyan, Yakult.
Hindi, maganda.
Bro, gusto mo Yakult, bro?
Pang dito. Malis, malis ito.
Gusto mo Yakult?
Bakit? Wala na.
Hindi din ako Yakult eh.
<laughs> Yakult ang
Alright. Ganyan.
Mga lipstick, mga
Tama yan. Bumili ka niyan dahil kapag ka, para hindi ako nahihirapan kasi tignan niyo ano ako. Tignan niyo lalagyanan ko. Tapos meron pa yung Insta360 na to.
shoulder.
Tapos, ay Diyos ko po.
Lalabang ko lang.
Hindi pa kasama dyan yung wallet mo. Asan ang wallet mo? Ayan ho. Ang wallet niya nilalagay ho dito.
Kapula pa.
Ayoko.
Anong ayaw mo?
Ang car.
Anong ang corny unggoy?
Kakasya pa yung pamaypay mo dyan.
Di ba?
Uy, pangkamot.
Sabi mong di pantay. Oh, yun.
Tapos pagka ano, pampalo mo kay Ken.
Sige, pwede.
<laughs> Oh, talaga to.
<laughs> Ginagawan ko to. Magkano po yung ganito, ate?
300 daw.
Saan?
May, pwede po 250 na lang.
Wala. Walang tawad here.
Wala daw tawad eh.
Aray, mas maganda to sis, oh. Tatlo.
50 po.
<laughs> Ikaw, hindi gumagana dito ang Maynila's tactics.
Oo, yung tawad-tawad.
Ano na lang nila yan.
Ano?
Pero kung tutusin,
Tip mo na sa kanya yan kung may kita siya dyan.
Thank you po.
si Lord nga nagpatawad eh.
Yung iba naman yun.
Ay, magtawad ba yun?
Iba yun.
Bilisan mo dun.
Yung tumbler.
Lumabas ka na.
Lumabas ka.
Ayaw na magpabili ah.
Ay, bibili pa.
Dito pala kami nag-transient. Filia di Familia Sagada. Mabait yung may may-ari dyan. Siguro one thing lang, make sure mo kapag dito ka magta-transient, meron kang cover ng motor dahil ganyan, sobrang open, wala silang cover masyado sa motor. Dito nga guys, lumabas muna kami sandali, kumain na kami ng lemon pie. Fast forward na ngayon, umaga na niyang kakagising lang namin. Napagpasyahan namin na magpunta dun sa Sea of Clouds.
Medyo may kalayuan siya from pinagtransientan namin, so minator namin siya, which is hindi naman kami nahirapan. Medyo malubak lang talaga yung daan, so pupunta kayo dito. Huwag kayo masyado magbibilis dahil mayroong mga sudden na lubak na sobrang lalim. So, fast forward tayo guys, medyo matagal yung clip pero tignan nyo naman, sobrang ganda niyan. Sobrang ganda nung sinag ng araw kapag umaga. Tapos pupunta kayo dito sa Sea of Clouds na sa banda sa may Sagada. Ayan, oh, diba? Appreciate nyo lang yung view guys.
Na naman eh.
<laughs> Eh, emote ka na naman eh. Putang.
Ano? Dito ka.
Tignan mo. Ayun o, kita mo.
Maliwanag ba yan?
Oh.
Ayan, ayan.
Sana all.
Ayun na, ayaw mo maniwala sa cellphone.
Asan yung ano ko dyan? Wait for.
Doon sa ano, sa motor ko.
Ay, lintik na walang ganti.
Uy, wala ka pang picture?
Eh, matagal pang mawala yan. Ha?
Picture ang kita, halika na, kawawa ka naman.
Eh, okay lang kasi tanghali na. Okay na to.
Okay, halika na. Sasad boy ka na naman eh.
<laughs> Eh, emote ka na naman. After nga namin mag-picture taking, umuwi na rin kami kaagad para rin makabili ng pang-almusal at makapamili na rin ng pasalubong. Time na nagpunta kami dito, ito yung mga prices nung mga pinamili namin. So after nga namin, dumiretso na kaming umuwi para makapagluto na ng almusal. Nung makita namin tong mga cute na aso, ang gaganda ng mga balahibo ng aso dito sa Sagada, siguro dahil na rin sa klima, parang kagaya na sa Baguio. Medyo may pagka-snobbers lang talaga sila kasi siguro dahil sanay na rin sa mga tao pag tinatawag sila. Okay mo,
Hello. Kumain ka na?
Tumatai. Ah, natatai.
Wala.
Kaya pala.
Wala siyang food eh.
<laughs> Ano yan, oy?
Oh, hindi na, hindi na,
Kasi
Layo mo sa akin yan.
hindi na.
brownie.
Hello.
Brownie.
Oh, sige na, walang chicken eh.
<laughs> Pet mo, love.
Ang laki mo naman. Ang laki ng ano mo, oh.
Pet mo, dali. Pet mo, dali.
Kasi yun ko.
Hindi, dili na lang yan. May isa pa, oh. Lalapit na isa.
Choo! Ako lang, ako lang, sabi niya. Ako lang, ako lang.
Ayan.
Hello!
Mabait kaya.
Hindi naman, hindi, nakaano naman, okay naman yung ano ng buntot eh.
Eto, oh, ito. Choo! Hawakan niya.
Yan, yung ito, medyo ano yan.
Sabi niya, ba't ako hindi niyo ako tinatawag?
Love, dali. Ano,
<laughs> Ay, hindi na, ikaw lang, ikaw lang.
ikaw lang yan.
Seloso.
Hindi makipag-play bite na.
Hala, gagi.
Parang pom-pom lang, tingnan mo.
Ay, hindi, hindi, hindi. Ay, ikaw lang.
<laughs> Ayaw niya na hawakan mo isa.
<laughs> Ay, hindi na. Ikaw lang pala. Sige na, oh. Ikaw lang, ha.
Yung isa, oh.
Pangalan mo?
Oy, iano niyo rin ako.
Ako din. Sabi niya, tawagin niyo
Hindi ako
<laughs>
din ako.
malaki.
Nakatingin eh, oh. Nagtatampo. Sabi kayo dyan, love. Oh, shit.
Ilaan yung ano niya.
Tsaka alam niya kasi may bibigay kang food.
Mo. Kaya siya lumapit. O, ayan na. Bahala ka dyan.
Bye!
Bye-bye!
After nga ay nag-pack up na kami pagkatapos namin mag-almusal para makabiyahe na rin ng umaaga. Pero as you can see, inabot na kami ng tanghali sa biyahe namin dahil medyo natagalan din sa pag-aayos ng mga gamit. Sa pag-uwi namin, di na kami dumaan ng Baguio dahil mas matarik doon at mas matagal ang biyahe, mas mabilis ang biyahe dito papuntang Nueva Ecija. Overall, maganda naman yung experience namin dun sa Sagada, hindi lang namin masyado nasulit yung biyahe dahil din sa oras. Kaya next time pupunta kami, i-make sure namin na mahaba ang oras namin para hindi rin kami mabitin. Ito nga pag-uwi namin, naisipan namin dumaan ulit dyan dahil di nga kami nakadaan dyan papunta. Wala lang, trip lang. Tapos dito, nag-stop over kami sa parang waiting shed dito para makapagpa-picture. Ito naman sa Banawe na to. Appreciate nyo muna yung view, guys. So kung nagbabalak ka na mag long ride papuntang Sagada, make sure mo lang na may baon kang maraming pasensya, lalo kung nagmomotor ka. Given the fact na maraming kamote pa rin sa daan kahit na sa gantong rural area. Mas masarap din kapag ka marami kayong kasama para mas maganda yung bonding. Yun naman kasi talaga yung mas mahalaga kapag ka bumabiyahe kayo, yung samahan. I-make sure nyo rin na fully PMS ang inyong mga motor para less aberya sa daan kasi na-experience namin yan. Nung pauwi kami at nung papunta, yun yung sinabi ko kanina na yung brake niya ay lumulusot at nung pauwi naman kami ay nasiraan ng gulong or nabutasan ng gulong. Yung mga ganitong scenario ay hindi naman natin gusto. Pero as much as possible, maiiwasan siya. Lalo kung kondisyon, tinatawag natin na conditioned motorcycle or nakakondisyon ang inyong mga motor. Lalong-lalo na kapag long ride na ganito na ilang daang kilometro ang inyong tatahakin. Pero overall sa experience, maganda naman yun ang naging experience namin. Hindi lang namin na-enjoy masyado yung oras dahil nga medyo bitin. Pero okay naman. Don't forget to subscribe, like, and share this channel para sa mga susunod pa namin mga uploads ay manonotify ka kagad.
Comment
Down below kung saan nyo naman ako gustong makita uli for the next video.